Mapagpalang araw, mga kahiwaga, narito na naman po tayo upang magbigay sa inyo ng isang orasyon para sa paghiling ng swerte. Ang orasyon na ito ay subok na mabisa, gamit ko na rin po ito sa aking mga lakad at sa aking sarili. Ito po ay nagbibigay ng sapat na kakayahan upang makapaghalina ng swerte sa pera at negosyo. Dasalin lamang po ito tuwing Huwebes. Depende sa inyong gusto, kung gusto niyo pong 3 PM or 6 PM, depende po sa inyong nais. Ang orasyon na ito ay yung mapapagana kung ang iyong puso ay busilak, walang pagdududa sa iyong sarili. Magkaroon din ng tiwala sa kapwa at huwag mahamak ng sino man. Ang tamang pagdasal nito ay kailangan po na nakapagpuder ka at nakapagpundo. O kaya naman, magdasal po kayo ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, isang Sumasampalataya. Pagkatapos po, isunod ang orasyon. Ito po ang orasyon, mga kahiwaga. Domine Omnipotens, Deus prosperitatem meam in vita mea.